Mga gawa niyang nagpapamangha sa buong Pilipinas. Makukulay na painting, malalaking sculptures. Siya ang artist na nagdala ng Mindanao culture sa international spotlight. Ano ang sekreto niya sa tagumpay? Paano niya napanatili ang kanyang pagmamahal sa kultura? Alamin ang kwento ni Rey Mujahid Ponce Millan, mas kilala bilang Kublai Millan, ang artist na nagpapaibig sa mundo sa kultura ng Mindanao.
Magkano ba ang presyo ng mga gawang Kublai?
Huwag palampasin ang episode na ito kasama si Vina Araneta ngayong Sabado, alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Dito lang sa PTV. Diretsahang usapan para sa bayan. Ito ang Straight Shot!